Takaw-aksidente raw talagang lugar kung saan nahulog ang isang truck sa Mabinay, Negros Oriental, kung saan 15 ang nasawi. Ang kaanak naman ng isa sa mga namatay, nagpasaklolo para maibalik ang nawawalang gamit ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Doble ang sakit na nararamdaman ni Aling Teodora Flores sa sinapit ng anak na si Alan. Isa kasi ang anak niya sa 15 namatay matapos mahulog sa bangin ang sinasakyang truck sa Mabinay, Negros Oriental. Nasawi na ang anak niya sa aksidente, mukhang pinagnakawan pa ang biktima. Sa video nakuha sa pinangyarihan ng disgrasya, makikita pa ang katawan ni Alan. Pero wala na ang bag nitong naglalaman ng libo-libong piso na pambili sana ng baboy.
Among estimate mga 53. Nya wa mi kabalo sa iyang korpo, siya man jud kuno na intriguhan anang wala jud, ma'am. Ang sa cellphone niya wala.
Di tuloy maiwasan ni Aling Teodora na maging emosyonal habang nananawagan.
Kung malumo mo, naamoy malumong kasing-kasing, basog masauli ra. Basta na lang na kuan para siyang pamilya. Nga mao na lang to iyang paglaom ba siyang kuan nga na siya mahabilin taon. Pailuoy kay ang anak tulo ka buok lalaki pud puro man.
Ayon naman sa Mabinay Police, agad silang nagpadala ng mga tauhan sa accident site sa Barangay Bulwang. Kinolekta nga raw ng mga ito ang mga mahalagang gamit ng mga biktima at saka ibinigay sa pamilya ng mga biktima kasama ang mga pulis. Kaya naman palaisipan pa ngayon kung saan napunta ang bag ni Alan. Payo nila sa pamilya ng mga nawawalan.
Punta lang dito para makuha na namin ang testimony yan. Para maksyon na natin yung mga reklamo kung mayroon man. Mayroon na mga pulis dyan na sinabantay ko, mayroon dito dyan.
Sa gitna naman ng mga pagluluksa, desidido ang engineering department ng Mabinay na mapababa ang bilang ng mga naaksidente sa lugar. Halos buwan-buwan kasing may nadidisgrasya rito. Isa sa mga isinusulong nila ay alisin ang kurbang bahagi ng highway.
Yung bundok. Dalawang option lang yan. Kaya mas shortcut mo, hindi na ka dadaan sa blind curve. Or i-widen na lang para hindi ka delikado sa pagliko mo dyan.
Pero habang wala pang go signal ang proyekto, maglalagay na lang muna sila ng mas maraming babala sa lugar. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.